Sa bahay na nga kami. Dito na lang kami kakain. Habang kumakain, ikukwento ko sa inyo yung aming minor accident kahapon. So kahapon, nung pauwi na kami from Preah Vihear Temple, biglang ano, malapit na kami sa city. Imagine, 115 kilometers away kami. Malapit na kami sa city. Dito, nandito na kami sa city actually. Mga 3 kilometers away na lang kami dito sa hotel. Biglang may narinig akong parang ganun, parang nag-grind sa bato. Yung pala, gulong na namin yun. Tapos sumemplang kami. Napabulagta kami ganito. Ano tawag doon?
Muestra.
Muestra <laughs> ako sa inyo. Nakaganyan ako sa floor. Tapos yung mukha ko nakaganyan. Buti na lang naka-helmet ako. Kumaskas yung helmet. Naririnig kong kumakaskas siya. Gumagano, no? First time ko yung na-experience. Tapos ito yung kamay ko. Kumaskas din sa kalsada. Pero hindi naman siya nagsugat. Parang namaga, nabugbog. So mahal naman, nakadapa ka rin, no? Tapos yung isang paa niya, nakaipit sa motor. Sorry. Tapos sabi niya, patanggal. Tinatanggal, bubuhatin ko yung motor na ganun ko. Eh, gumanon pa yung gulong. Buti hindi nakain yung paa niya. Sabi ko nga, sorry, hindi ko alam. Lalo pang mapahamak, tutulong sana ako. Alam mo ba, ang mabait ng mga Cambodians. Yung iba, binalikan pa kami. I mean, ang layo na nila. Bumalik pa dun sa site namin, tinutulungan kami. Kahit hindi nila kami magkaintindihan masyado kasi most of them hindi marunong mag-English. Mestra-mestra lang. Yung isa nga sabi, you, ako daw. Tinuturo yung motor niya, umangkas daw ako. Ano ako?
Kape ko.
Kape mo? Andun, ayun, sorry.
Ah, nasaan ang kape mo?
Ayun. Mamaya pa ako habang nag-e-edit. Sabi niya, you. Tapos tinuturo yung motor niya, ganun. Tapos si Mahal naman, <laughs> you. Yung gulong naman ng motor namin. Sabi, ganun daw. Hulaan niyo, ibig sabihin nun.
Repair.
Ayun, <laughs> i-repair nila. Ang bait. Kahit hindi namin nagkakaintindihan, gumawa siya ng paraan. Tapos may nag-offer pang dalhin kami sa ospital. Pero ano, sabi namin, hindi namin maiwan yung motor eh. Kasi nirent lang namin yun. Yung passport ni Mahal, nandun sa pinagrentahan namin.
No, to cut the long story short, dinala kami dun sa mag-fix sana ng motor kaso yung pinagrentahan namin, yung may-ari ng motor mismo, chinat na ni Mahal, pumunta na. So, siguro nag-usap silang siya na bahala. Inuwi na lang niya yung motor, hindi na pinagawa doon. Tapos, may dala siyang bagong motor. Yun yung pinagamit sa amin. Pumunta kami ng hospital. May video ka ba doon o pictures? Pictures lang.
Mga picture.
I-flash ko na lang yung pictures. Hindi ako nag-video kasi baka bawal. Di ba sa atin, dyan sa Pilipinas, bawal mag-video. Tapos, alam niyo ba, ang mura-mura. In-x-ray si Mahal sa chest tsaka sa hands. Kasi may masakit sa ribs niya. Tapos yung isang kamay niya, ano nga ba? Ba't in-x-ray yung kamay mo? Masakit din. Ako naman, yung shoulder ko yung in-x-ray. Kasi sabi ko, ang sakit ng ganito. Tapos ano, sa tatlong x-rays yun, di ba? Tapos, nag-emergency room pa kami. Di ba sa atin dyan may ER fee, ganyan. Tapos, iba pa yung check-up, iba pa yung x-ray. Alam niyo ba yung naging total namin dito? 20?
1, 1 something.
Yun. 1,100 pesos lang pag kinonvert sa peso. Kasama ang gamot. Dami namin gamot. Para mostly for pain. Pakamura ng ospital dito. Story kung bakit hindi na kami natuloy sa aming birding trip sana for today. Kasi masakit yung katawan, tapos mahirap na baka maaksidente uli. Sorry, tinutungga ko yung tubig. Tigisa naman kami. So ngayon, sabi ko, ayoko lang sumakay sa motor. Na-trauma na ako kasi muntik na ako maging istorya na lang. Hindi, ini-istorya na lang sana ako sa inyo ngayon, di ba? <laughs> Kaya sabi ko, dun sa next namin pupuntahan, after kasi Cambodia, magko-cross country kami. May birding trip din kami dun. Pero ang hinanap na namin, rent a car. Kasi tayong Filipinos, pwede tayong mag-drive sa Thailand gamit yung ating lisensya. Basta permanent license siya, hindi student. Hindi din yung nasa papel lang. Kailangan yung card. Tapos, dito sa Cambodia, hindi. Kailangan may international driver's license pagka kotse ang i-rent mo. Pag motor, wala. Hindi sila naghahanap.
Ayun lang yung mini kwento. Tapusin mo na yung pagkain. May nakalimutan ba ako? Basta yun, maraming salamat sa mga, ano ko, hindi naman nila maiintindihan to or mapapanood. Sobrang bait. Ang dami nilang tumulong, no?
Yung baka kasi magtaka sila ba't tayo madisgrasya. Sinabi mo naman, mga 30 lang yung takbo natin. Mabagal na tayo.
Ayun. Yung takbo lang ni Mahal, siya kasi nagda-drive mga 30 kilometers per hour. Kaya lang yung gulong na naririnig ko, yung sabi ko sa inyo, may narinig akong <laughs> ganon. Parang siguro kung may matulis na bagay, tapos yung naririnig ko yung pinakabakal na nung gulong umaano sa semento ng kalsada.
Umikot. Umikiskis.
Tapos yun na out of control na, kaya tumilapon ako. Siya nadaganan.
Hindi mo na akala ko pa nga eh, tumukod ka bigla.
Oo, <laughs> sabi pa niya sa akin, bakit ka umano? Yun yung pagkasabi mo. Bakit ka?
Yun yung initial reaction.
Sabi ko, hindi. Sabi ko sa kanya, hindi ako umano. <laughs> Ibig niya sabihin, baka daw tumukod ako.
Nag-balance.
All of a sudden, ganyan. Hindi.
Kasi natumba na ako.
Nung patumba na kami, tumilapon ako, gumanon ako. Kaya pagbagsak ko, nakaganyan ako. Siya naman, naipit yung paa niya. Anyway, yun ang aming mini accident story. Ayoko na kasing ikwento sana, pero naisip ko, okay lang naman ikwento sa inyo. Part yun ng pagiging adventurous namin. Pakita ko lang sa inyo yung nangyari sa aming mga damit. Ito, damit ni Mahal, bago pa naman to na Columbia. 1.8 daw to. <laughs> Pero sabi niya, mas importante yung buhay. Somehow, naprotektahan kami ng mga damit namin, hindi kami nagkagasgas. Sila yung nag-take ng impact. Tingnan niyo yung naging dumi dito. Ito. Pero may konting gasgas si Mahal. Ako, sobrang, mas marami siyang gasgas kaysa sa akin. Yan. Yung sa akin kasi parang nabugbog lang. Ayan, oh. Hindi siya natuluyang gasgas. Ito sa likod medyo may konting gasgas. Pero hindi yung nagdugo talaga. Yung sa'yo nakita ko yung kamay mo may konting dugo kahapon. Nilagyan nga siya ng betadine ng doktor eh. Tapos, ano pa ba? May punit ba to? Wala naman.
Alin, meron sa may kamay yung yan.
Ah, ito, na punit. Ayan, oh, punit.
May gasgas. Masusuot ko pa siya. Yung mga battle scars lang.
Oo. Yun lang naman yung punit.
Pero sobrang konti lang. Ito oh, naipit din siya somewhere.
Ayun din pala. Sa kamay din.
Umipit siya somewhere.
Yung sa akin, nagbutas-butas yung jacket kong Uniqlo. Pinagmamalaki ko pa naman to habang nasa Preah Vihear, sabi ko. Bumili rin kayo kasi mainit. Ayan o, nagbutas-butas. Yan yung kumaskas. Tapos kahit nabutasan siya, may isa pa akong t-shirt sa loob na medyo makapal yung cotton. Kaya hindi ako naggasgas sa tiyan. Pero if ever, tiyan ko sana yan, oh.
And then yung camera niya, sobrang nag-worry din siya kasi ginagamit niya sa work yon. At mamahalin talaga yung binili niya dahil para nga magamit sa work. Pati yung binoculars. Okay naman. Wala naman nangyari. Tapos yung phone ko, nasa bulsa nitong jacket. Nasa harapan. Nadaganan ko siya, pati yung shades ko na police. Akala ko sira din. Pero okay naman. So, thank you Lord dahil ito lang yung nangyari. Tapos, iniisip ko nga, naniniwala kasi kung everything happens for a reason. Na kaya nangyari yun, may rason, baka mas malala pa ang mangyari kung matuloy kami sa iba naming lakad, parang ganyan. So, basta at least sobrang minor lang ng mga injuries namin. And yung sa motor, nabasag yung isang, ang tawag doon? Signal light, yung pag magsisignal ka.
Yung left niya front light, oo.
Mm-mm. Tsaka yung, oh, i-flash ko na yung picture.
May picture ako.
Tapos yung gulong, yun, sumabog. So, ayun ang amin. Ano, minor lang naman yon na accident dito sa Preah Vihear sa Cambodia. Ito nga pala yung mga naging x-ray sa amin. Ayan.
Takpan ng edad.
<laughs> Tapos, ito yung gamot. Kasama na to sa binayaran namin as in. Akin pa lang to. Halos ganito rin karami yung kay Mahal. Kaya ang mura. Hi, Kat! Nagtatanong siya kung okay, magkano daw ba dito kung mura o mahal. Sabi ko, ay, napakamura. Kaya naalala ko, bibidyohan ko pala.